Hi mga kadonats! Second day po ng vlog namin ng pagpapaayos ng bahay namin. So tara, samahan niyo po ulit kami. Mamadali!
Ha?
Nagmamadali ka? <laughs> Oh, ah.
Ha?
Nagmamadali ka? Oh. Nagkulang po yung kahoy namin kahapon, kaya kailangan po namin ulit bumili. Yan, si Papa. Pauwi na po kami ulit mga kadonats. Mabilis lang kami nakabili kasi iilang piraso lang naman yon. Pandagdag. Nakakamiss gumala kasama yung mga bulinggit. Miss na miss na nilang gumala. Natutuwa nga sila nung pinanood namin yung vlog namin kahapon. Sana daw kasama sila.
Malapit na po tayo mga kadonats. Yan, medyo masikip yung daan. Kaya mahirap. Pero ayos lang. <laughs> Oops, may kasalubong. Mapapansin nyo nasa dulo yung amin. Kaya, tapos mas mababa pa yung lugar namin kaysa dito. Kaya once na bumaha, nauuna yung sa amin. Na tumaas yung tubig. Pero nung bumaha dito last year, inabot to lahat. Lahat-lahat dito. Halos lumubog yung kalahati ng mga bahay dito. Nasa evacuation lahat ng tao. Kasama kami.
Ang daming bata. Bababa na ako mga kadonats. Ayan mga kadonats, yung aking mister na hindi naman masyadong dedicated sa kanyang ginagawa. Umuulan na pa. <laughs> Nanghingi pa ng kapote. <laughs> Tutuloy niya daw. Yan. Ang aming munting tahanan. Sobrang saya niyan kahapon. Kasi nasisimulan niya na daw gawin yung taas. <laughs> Sayaw-sayaw lang yan pero problemado yan. <laughs> It really hurts. <laughs> Oh, baka ma ano to ang video mo. <laughs> Mag-viral.
One and only.
Hmm.
Nakakatuwa siya kahapon mga kadonats. Kasi wala siyang tulog galing trabaho. Tapos alas tres na siya nananghalian.
Ikaw ang binibini na inanais ko.
<laughs> Pero hindi baka sa mukha niya na pagod na siya, nagutom na siya. Kasi puro excitement yung nararamdaman <laughs> niya. Kaya yan. Ayan mga kadonuts, binanas na po siya sa kapote. Gubad na siya. Ayaw mo talaga paawat pa. Nuulan ka na. Nuulan ka na ng blessings.
No pain, no gain.
Naman. <laughs> Naman, yes. Parang nakakangawit yung pwesto ko. Tara na be! Nalakas na yung ulan. Baba na. Ang kulit. Naulan na. Ayaw paawat to mga kadonuts. Gusto na agad matapos. Ayan mga kadonuts, dito na po namin tatapusin ng aming vlog ng second day na pag-ayos namin ng bahay. Ayan si Mister. Mag-hi ka nga naman, be. Hi! <laughs> Yan, tatapusin namin kasi inaantok na daw siya. Pagod na. Kakatapos lang na naman ulit kumain. So, ayan. Mga kadonuts, marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Huwag po sana kayo magsasawa.
Don't forget to like, share, and subscribe.
<laughs> Ako na daw magtatakip. Bye mga kadonuts!